Posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa West Philippine Sea hindi nagbabago kahit pa hindi ito masyadong nabanggit sa SONA kahapon ayon sa Palasyo. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Kanya na nananatili pa rin ang posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa usapin ng West Philippine Sea kahit hindi ito masyadong napagdiinan sa State of the Nation Address kahapon. Kasunod ito ng pahayag ni Pangulong Marcos na mananatiling kalmado, diplomatiko at mapagpasensya ang bansa sa patuloy na pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea na malayo sa matitinding pahayag na binitawan ng Pangulo noong 2024. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, kaibigan pa rin ng Pilipinas ang China, pero kailangan din anya nitong tumugon ng pareho at patas na paraan. Hindi rin anya nag-aalinlangan ng Pangulo at hindi nagbabago ang pagtingin nito na hindi welcome ang pagiging agresibo ng China sa rehiyon. Muli ring ipinaalala ni Bersamin ang nauna ng posisyon ng Pangulo sa usapin na nagsabing hindi kailanman isusuko ng bansa kahit isang pulgada ng teritoryo nito sa sinumang dayuhan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.